Kuya naman, para namang sira. Gumising ka! Gumising ka muna yung hanapin ko.
<laughs> No, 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 no.
Ano ba yun?
May hinahanap ako, kuya.
Natutulog ako, binuksan mo pa yung ilaw eh.
Saglit lang kasi may hinahanap ako.
Ano ba yun?
May nakita ka ba? Ayan, paano ko mahanap yung hinahanap ko kung papatayin mo yung ilaw? Saglit lang naman, aalis din naman ako.
Natutulog ako eh, bubuksan mo pa ilaw eh.
Saglit lang kasi, kuya, kasi na may hinahanap nga ako. Alam mo naman pag pinatay mo lahat, patay lahat yan.
Anak ng...
<laughs> No, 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 no.
Hindi ako makakatulog niya, may laro pa ako.
Kuya, mamaya bukas pa yung laro mo. Sandali lang. Sandali.
Sus, paano na to?
Saan ko ba nilagay yun?
Ano naman tol eh, natutulog ako eh.
Hinahanap ko yung chips, kuya. Wala akong pera. Anong nilalaro ko sa baba? Sarili ko?
Huwag ka na maglaro.
Ayoko. Saan mo na yung ilaw? Kuya naman, kanina pa ako paikot-ikot eh. Naiinis na ako eh.
Huwag mong hanapin, lalabas yun. Lahat ng bagay na hinahanap, hindi lumalabas. Tandaan mo. Anak ng po.
<laughs> No, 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 no.
Hindi parang tayong minulto nun. Wala nga dito eh. Baka na sa'yo yung chips ko. Pinalitan mo. Magkano yun? 200K.
Ano, 3:00 na ng madaling araw, tol. Ano ba naman yan?
Saglit lang kasi kuya. Kanina pa ako paikot-ikot.
Sus mio, Maria.
Kuya naman, para namang sira.
<laughs> No, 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 no.
Gumising ka! Gumising ka muna yung hanapin ko. Ay, chips, iwan mo na!
Ano naman, tol? Anong, wala akong pakil... Ay? Pag ikaw natutulog ka, hindi kita ginaganyan, ha?
Ay, wow! Wow! Parang nung nasa BGC ako, ginanyan-ganyan mo ako, pinasayaw-sayaw pa ako. Hello, may. Ngayon, ikaw naman.
Hindi kita ginaganyan, hindi kita ginaganyan.
Ay, may hinahanap lang ako saglit. Saglit lang. Huwag mo muna patayin kasi hindi ko mahanap yung chip ko. Papatayin mo yung ilaw.
<laughs> No, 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 no.
Kuya, saglit lang. Kunting minuto lang.
Hindi mo mahanap yan. Huwag mong hanapin, lalabas yan.
Ayoko, ano yung duwende?
Anak ng... Maklong ka talaga eh. Matutulog na nga ako eh.
Kuya, saglit lang. Kasi kailangan ko nang umalis. Anong oras na doon kaibigan ko na sa baba.
Huwag kang susunod ha.
Ba't kita susundan?
<laughs> No, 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 no.
Ba yan? Kasi hindi na ko pahinga.
Ano bukas ng bukas ng ilaw? Alam, natutulog ako.
Ay, nandito pala yung hinahanap ko. Okay na kuya, nandito na sa akin.
Ang
Bakit ka natulog?
hindi nga ako makakatulog ng maliwanag.
Okay, dyan ka na. Sarado ko na.
Ano to? Pasaway eh. Benta na kaya kita.